Ang pag-uusapan natin tungkol sa blood pressure, blood sugar, tsaka nebulizer. Okay? Yung mga may high blood, syempre pag-usapan natin konti sa high blood pressure at kung paano ginagamit yung testing ng uh, blood pressure machine. Uh, sa mga may diabetes, tuturuan ko rin kayo paano gagamit ng blood sugar testing machine. At sa mga may hika, laging inuubo, tuturuan ko rin kung para saan yung nebulizer na I'm sure para sa may hika. Kailangan-kailangan nyo yan eh. At yun na nga, napag-usapan nga namin ni Doc Liza na kung alam po ninyo mula ng a few weeks ago, balak namin tuloy-tuloy, uh, nagpaparaffle na kami nito, bumibili si Doc Liza at kami sa Bangbang. And uh, yun na nga, nagpaparaffle kami ng blood pressure machine, blood sugar machine, nebulizer, doon namin binibili. At least matulungan yung kababayan natin, may konting kasiyahan, and uh, para din matuto yung kababayan natin paano ginagamit tong uh, blood pressure, blood sugar, at nebulizer. Napakahalaga kasi. Okay, isa-isahin natin ha. Uh, malalaman nyo kung kailangan nyo ng sariling equipment o pwedeng doon na lang sa health center. Umpisahan po natin. Sa high blood pressure, uh, depende po kung may high blood kayo, kung kailangan nyo bumili ng sariling um, blood pressure machine. Ang normal na blood pressure, lagi ko sinasabi, ang pinakamaganda, one twenty over eighty. Yan po pinakamainam. Pero hindi naman natin lagi makukuha yung ganyang uh, blood pressure. Kaya pag yung blood pressure nyo medyo mataas na, one twenty-one over one thirty-nine, eighty over eighty-nine, eh medyo mataas na yan, orange. So magbabantay na tayo. Lalo na kung may lahi kayo ng uh, high blood. Pero ito po, red na yan ha. Kung meron kayong blood pressure na lampas one forty, ang taas na yan. O lampas ninety, ibig sabihin, high blood na po yan. Ha? So, kailangan nyo na ng magbago ng lifestyle, uh, baka kailangan uminom ng gamot. Especially sa akin ang clue ko, kung may lahi kayo sa pamilya, kung nanay nyo may high blood o tatay nyo may high blood, o na-stroke na o na-heart attack na, medyo high risk po kayo. Kaya mas gusto ko na lagi chinecheck yung blood pressure na laging normal. Kahit umiinom kayo ng gamot, tinitimpla din natin yan eh. Tinitimpla din natin yung gamot mo. Minsan, naka-maintain ka nga. Baka sumobra baba yung blood pressure mo. Pag sobra baba, hindi rin maganda. Babawasan natin yung gamot. Minsan naman, ah, kahit umiinom ka ng gamot, ang taas pa rin ng blood pressure mo, one sixty over one hundred. Kulang ka sa gamot. Okay? Sa pagkuha ng blood pressure, ito, pakita ko muna. Ah. Ito ang blood pressure monitor na pinaparaffle nga natin ni Doc Liza. Pakita natin.
Okay, so ganito po ang itsura niyan. Yan, maraming klase, maraming brands. Ito yung binili namin. Ah, pag doktor kasi ginagamit namin yung may stethoscope eh. Ah, para sa inyo, baka mahirapan kayo nung sa stethoscope pag di kayo sanay makinig. Yung ganito na lang automatic, pwede na. Not one hundred percent tamang-tama, pero within five points, ten points, makukuha na natin. So, ito yung itsura ng, uh, ayan, ganito po yan. No? Oh, ang ganda ng machine. No? Binuksan ko lang para sa inyo. So, ang ginagawa nito, ito po, merong strap na ganito. Tuturuan ko kayo paano paggamit. Ito yung strap eh. Tapos itong strap, kino-connect lang natin dito sa side. Yan, pakita natin. Dito, dito sa tabi. Yan, oh. Kiniklik ko lang, may tunog yan. Oh. Tok, ayan, oh, nakapasok na siya. Tapos may battery. Ito. Uh, may battery po sa likod, nilalagyan ng apat na battery. Or kung walang battery, pwede rin nakakuryente. Tapos ang sikreto po dito, pag gagamitin nyo itong uh, automatic machine, pakita ko na sa inyo ah. Si Reggie, camera woman ko eh. Ito po, ito yung kinakabit sa kamay, ha? Ang blood pressure cuff. Pasensya na, uh, tatawa ko. Ang blood pressure cuff, hindi pwede sa sobrang taba, ha? Pag sobrang laki yung braso ninyo, medyo overweight, hindi nakakayanin, magiging mali ang resulta. Magiging mali. Uh, actually, magiging mas, mas mataas konti. Mali eh. Kung masyado naman payatot, parang payat na payat, eh, hindi rin pwede. Kaya may sukat lang yan, ha? May sukat. Kung masyado mataba, minsan, ang sikreto ko, ewan ko kung kaya ng iba, dito ko nilalagay sa braso na lang. So, merong cuff na pang bata, may pang sobrang taba, may pang sobrang payat. Ito pang medium lang. O, di ba? Kadalasan naman medium lang. Tapos, pag kinakabit nyo to, merong ganitong bulb, oh. Uh, meron siyang detector dito sa likod eh. Kailangan itong, itong parang bakal dito nakatapat dito sa harap ng braso natin. Pakita mo, Reggie, banda rito. Dapat nakaganyan yan, ha? Hindi pwede nakabaliktad kasi hindi niya makukuha yung pulso eh. Ha? Hindi rin pwede nandito. Ang pulso natin nandito. Tingnan niyo kamay ko, ha? Ito ang pulso eh. So, dapat nakatapat yan. So, pag inikot yan dito, babalot mo lang. Hindi pwede masyadong masikip, hindi pwede masyadong maluwag, sapat na sapat lang, at ipe-press mo lang start. Oo. Pa-press mo lang start, okay na yan. Uh, intayin mo lang sumikip ng sumikip at uh, malalaman mo. May tip po ako sa pagkuha ng blood pressure. Marami nagkakamali dito. Una-una, bago kayo magpa-B P, kailangan nakaupo o nakarelax. Ha? Pahinga muna, relax muna. Hindi pwede magpapa-B P yung bagong jogging, kabado, o nagpapa-B P, nagsasalita, o, o nagagalit, tataas yung blood pressure nyo. Ah, magiging mali ang resulta. Pag may nervyos, nervyos ka, kinakabahan ka, eh siguradong mataas yan eh.
Di ba? Hayaan mo muna five minutes, kalmado ka muna, upo ka muna ng tahimik, tapos bago kunin yung blood pressure, mas tama. Tapos yung kamay ninyo, huwag niyo, huwag niyo po ititigas. Pag tinigas mo kasi, eh, tataas yung blood pressure. At isa pang tip na napakahalaga, ito para din sa mga health workers, sa mga nurse, midwife, sa mga doktor. Pag kukunan kayo ng blood pressure, ito po, kinukunan, kailangan level yan. Ito level sa may puso. Banda rito, ito, heart level. Ha? Hindi pwede yung kamay nakataas. Pag nakataas yung kamay, ganito kataas, makukuha yung blood pressure, I think, mas mababa. Mas mababa. Pag masyado naman mababa yung kamay, mali din. Uh, uh, mali din yung magiging reading. Kailangan eksakto lang. Eksakto lang. Okay? So, yan ang mga tip natin sa pagkuha ng blood pressure. Sino kailangan bumili? Siguro yung talagang may high blood, may stroke, na medyo maselan yung talagang blood pressure niya, yun ang babantayan natin. Okay? Ayos ba? Tapos, yung mga ganong blood pressure, magkano? Ah, may nagtatanong. Merong mga blood pressure apparatus and stethoscope na mumurahin. Yung minsan, di ba, yung sa mga estudyante, mura lang, parang three hundred lang. Tapos yung stethoscope, parang three hundred din. Kaya lang, hindi po maganda yung ganon, yung masyadong mura. Wal- walang maririnig din yung mga student eh. Mahina masyado. Yung ganitong automatic, iba-iba price. Yung ganito mga ano eh, mga two thousand. two thousand or more. So, uh, siguro pag sa Bambang, mas mura. Depende. Ha? Merong mas mahal, merong mas mura. Para sa akin, mas gusto ko yung dito sa arm. Meron din sa wrist. Pwede rin yung sa wrist, pero mas okay dito sa arm. Okay? Pakita natin yung blood pressure na normal. Ito, pakita natin, Reggie, ah. So, depende sa edad ng tao. Ayan, makikita niyo yung blood pressure kung ano dapat. Depende sa edad niya. Kung mas bata, mas mababa konti ang blood pressure. Mas may edad, ayan, oh, normal. Natin, may edad na, sixty years old and above, ayan, oh, pwede na medyo mataas konti. Ha? Pero hindi pa rin lalampas sa one forty over ninety. Salamat po sa pag-like, salamat sa pag-share. O, yan ha. Kung may high blood na kayo, itong mga pagkain makakatulong. Hindi siya gamot, pero makakatulong siya na steady lang yung blood pressure mo o bababa ng bahagya. Katulad ng bawang, ayan, gulay, prutas. Siyempre, gulay, ah, ah, mas healthy, gaganda yung pagdumi mo, Tapos yung mga bananas, may potassium, watermelon, may arginine, may tulong siya para maging steady lang. Pero hindi siya gamot na makakababa talaga. Kung bababa man blood pressure mo, mm, konti-konti lang, five points. Sa kabilang banda, eh kung kumain naman kayo ng puro ganito, o pakita ko yung mga bawal. Pag ito ang kakainin nyo lagi, fast food, taba, hotdog, salami, butter, alak, junk food, uh, donut, uh, french fries, siguradong tataas ang blood pressure dito. Walang kaduda-duda. Ito nakakataas. Ang especially ang asin. Pag sobrang alat, tataas siguro ng mga ten points. Kaya ang gusto natin, itong mga pagkain, siguradong tataas. Itong mga pagkain, magiging steady lang o bahagyang bababa. Pero syempre, kung lampas one forty over ninety, alam niyo na pinapayo ko, mas maganda iinom ng gamot. Maraming klaseng gamot na pwedeng inumin, amlodipine, losartan, metoprolol, uh, enalapril, maraming klase. Uh, kung masyadong mataas, ang isang tip ko lang, kung masyadong mataas ang blood pressure, one eighty, two hundred, isa sa laging nire-reseta ng mga cardiologist, yung binabanggit ko, generic lang po to, ito yung amlodipine. Maraming brand name, maraming combination, pero ito yung isa sa pinakamalakas. Actually, para sa akin, siya yung pinakamalakas. Eh. So, bagay itong amlodipine to, I think ninety-seven percent ng tao okay to. Pero may three percent na tao, baka may manas, baka sumasakit ang ulo, uh, may hiyang-hiyang eh. Pero ninety-seven percent okay siya. At kung mataas ang B P, kaya siya. Pero kung di naman ganun kataas ang blood pressure, no, let's say one forty-five over ninety-five, pwede na yung mga ibang mga gamot. Wala namang problem. Ha? So, yun lang ang tip ko. Kukonsulta muna sa doktor bago uminom ng gamot. Kaya ako lang sinabi itong amlodipine kasi ang dami ko nakitang pasyente, umiinom na ng mga kung ano-anong pang high blood, eh kulang pa rin eh. Ayaw pa rin, uh, ang tawag ko dyan, matigas na B P. Eh. Matigas, ayaw bumaba, laging two hundred. So, ito yung <laughs> pampalambot doon sa matitigas na B P. Okay? So, yan. Next, ang pinaparaffle din namin ni Doc Liza, blood sugar machine. Ang blood sugar, kailangan niyo yan para ma-check kung may diabetes o wala. Ha? Napakarami na may diabetes ngayon sa bansa natin. Ito yung normal level ng fasting blood sugar. Dapat uh, magpa-check kayo one hundred or below. Ayan ha, one hundred or below lang. Pag lumampas na kayo ng one hundred milligrams per D L o up to one twenty-six, yan na, uh, pre-diabetes na po yan. Mild diabetes na. Ibig sabihin, parang may, may diabetes na, papunta na doon. Uh, Halos paakyat na talaga yan eh. Pag dito sa red, ay talaga may diabetes na one twenty-six and above. Ito yung fasting blood sugar. Kung gusto nyo ma-confirm, uh, kung gusto nyo one hundred percent sure kung may diabetes o wala, ang i-request natin, hindi po fasting blood sugar, kasi pang isang araw lang yan eh. Ito po re-request ninyo. Hemoglobin A one C. Blood test din po yan. Ito po, uh, blood sugar nyo to for the past three months. Yan, tatlong buwan ng blood sugar makikita sa dugo. Pag less than five point seven, normal. Makikita nyo naman sa resulta, five point seven to six point four, mild diabetes, six point five, talagang mataas. Ako po, mas nire-request ko tong A one C kasi alam mo na yung kababayan natin minsan, kahit overweight, kahit ang daming kinakain, gagawin niya bago mag-blood test, hindi kakain, di ba? Isang araw magda-diet, tapos mababa resulta. May daya yon. Kaya A one C, walang daya. Huling-huli natin. Ha? Bakit nakakatakot ang diabetes? Ah, ayoko naman kayo takutin, pero ito yung sabi ng isang endocrinologist. Eh. Sabi niya, dahil nga malala ang diabetes, may tatlo siyang D na sinasabi. D, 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 letter D. Ang unang stage daw, magkaka-diabetes. Pag napabayaan, hindi ginamot, ang second stage ay dialysis. Dialysis is kidney failure eh. Kasi ang number one cause ng kidney failure sa bansa, sa buong mundo, diabetes. At from diabetes, stage two, dialysis. Stage three, D is ano eh, death, eh, kamatayan. So, talaga nakakatakot to. Kaya ang point ko, check nyo blood sugar nyo. Doon lang tayo sa stage one, diabetes lang, o mas maganda, wala pang diabetes. Kasi pag umabot tayo sa dialysis and yung huling D, ayaw na natin yun. Ang daming Pilipino nagda-dialysis ngayon. I think mga seventy-five thousand. Grabe. Half a million a year ang gastos. Uh, ang daming paghihirap pa. Ganun katindi. Kaya ito yung prevention. D pa lang sa diabetes. Ha? So, ingat tayo sa diabetes. Mamaya, papakita ko yung blood sugar testing. Ha? Yan. Ito yung mga level. Ito yung mga level. Fasting. Oh, pakita ko yan. Ito kasi komplikasyon ng diabetes. Pasensya na po, ah. Medyo maselan lang. Sakit sa puso. Yan ang first complication. Yan ang bara sa puso. Diabetes yan. Stroke. Diabetes din yan. Sa paa, napuputol, uh, nagsusugat kasi nagkukulang yung blood supply. Eh. Diabetes din po yan. Ha? Kaya sa diabetes, may foot care tayo, binabantayan ng paa. Namamanhid kasi hindi na nila nararamdaman. Mata, nabubulag, diabetes din yan. At yung sinabi kong dialysis, ito po, kidney failure. Yan ang lima sa pinakamatinding komplikasyon ng diabetes na kailangan malaman natin. Ha? So, paano natin malalaman? Simple, magpapacheck kayo ng blood sugar doon sa laboratory. Pero kung may diabetes na kayo, laging mataas, gusto ko magche-check kayo at least siguro twice a week kung kontrolado. Kung di kontrolado, kahit three times a week, yung talagang nag-i-insulin, yung iba everyday nagche-check sila. Eh. Pakita natin. So, ganito yung isang klaseng blood sugar machine. Actually, good quality itong pinili namin ito. Ganito po yan, no? Yan ang blood sugar machine. Hindi ko na binuksan eh, kasi nakaseal siya. Yan, no? So, yan. Tapos, ito yung testing na ginagawa. Ang, ang problema lang dito, ang mahal po, siyempre yung, yung blood sugar testing, around mga, siguro mga three thousand kung gusto niyo. Tapos, uh, ito po yung kailangan nyo pa ng karayom eh. May karayom pa siya, bibili pa. At ang mahal yung strips. Pakita natin. Itong strips ang mahal eh. Ito ah, ito yung, uh, siyempre, piprick mo na yung kamay mo, lalabas yung dugo. Dito ilalagay sa strips. Yan, ang mga strips. O, pakita natin. Kita ba nila? Ano. Mahal tong strips eh, around, I think, hindi ko sure, twenty-five pesos, fifty pesos. Isang testing lang yun. Yan. So, yung ipaparaffle namin ni Doc Liza, may strips na, meron ng lancet, at meron ng pang-check. Yung strips kasi po, nilalagay dito lang, tapos ipapatak yung dugo. Pag pinatak yung dugo, lalabas na yung number. Like ito, one oh five, mataas siya. Mataas konti. Ha? Blood sugar testing, napakahalaga. Mas mababa ang iyong blood sugar, pakita ko ha, hindi kayo aabot dito. Okay? Norm, kahit may diabetes ka, basta kontrolado, hindi tayo aabot dito, hindi tayo aabot dito, diba? Hindi mapuputulan ng paa. Pero, I'm sure kayo po, i-comment po kayo ano yung blood sugar ninyo. I'm sure sa nakikinig sa atin, meron dyan blood sugar, lampas two hundred. Uh, yung isang winner natin last time, blood sugar niya, four hundred. four hundred plus pa yung blood. Sobrang taas yun. Kasi one hundred lang ang normal, four hundred eh. Talagang uh, nasisira na talaga yung katawan niya. Hindi lahat ng may diabetes may sintomas. Iba may sintomas, iba walang sintomas. Ang pinakamaganda siyempre, magpa-check tayo para malaman kung mataas ang sugar or hindi. Pero may ibang tao, nagkakaroon ng sintomas. Around siguro mga fifty percent. Ito ang mga sintomas ng diabetes. Ha? Unang-una, laging pagod. Ano, pagod siya lagi. Ano, ihi ng ihi.
Namamayat pero hindi nagda-diet kasi nga hindi na-absorb yung sugar sa katawan. Mga sugat na hindi gumagaling. Ah, ito ang problema ng kalalakihan at diabetes. Ah, pag may diabetes na five years na hindi nagagamot, ha, nagiging impotent na yung lalaki. Ah, hindi na nakaka-perform. Ibig sabihin, hindi na tumitigas ang uh, male organ ng lalaki. Yan. Sa kababaihan naman, madali sila mag-infection. May discharge sila sa may puwerta. Ito, namamanhid ang paa. Ayan, namamanhid. Parang may mga karayom. Uh, pwedeng senyales yan ng pag-eedad or diabetes. Lumalabo ang mata. Yan, laging gutom, always hungry, pero hindi naman tumataba. Isipin niyo, masaya dapat ako, kain ako ng kain, hindi naman ako tumataba. Hindi po maganda eh. Kasi uh, nasisira yung mga selula natin eh. Kasi ang taas-taas ng blood sugar, nasisira yung mga selula. Lumalabas sa ihi. Sa pagkain, ang pwede talagang kainin sa mga may diabetes, syempre mga gulay. Gulay talaga number one. Kasi gulay, mababa sa asukal, nakakabusog, hindi nakakataba. So ito yung mga sari-saring gulay. Yung sa, ito kasi picture lang to na sa abroad. Pero yung mga local na gulay natin, kangkong, ampalaya, syempre ampalaya napakaganda, uh, malunggay, lahat yan pwede. Ito ang worst foods. Ito ha, kung may diabetes na, huwag na subukan itong mga pagkain to. Ha? Huwag na subukan, lalo na ito. Oh, pakita mo to. Pancake with syrup. Pancake with syrup, oh. Di ba? Sobrang tamis nito. Gaano karami pwede kainin? Sa akin. Kung gustong-gusto talaga, <laughs> siguro isang kutsara. Eh, soft drinks, huwag na talaga subukan, ha? Kung ayaw nyo tumaba, iwas na soft drinks, iced tea. Kasi lalo na yung dark colored, yung maiitim na soft drinks, may phosphorus yon. Medyo masama din sa kidneys pag sobra. Kung normal kang tao, gusto mo, okay lang. Pero kung may history ng diabetes, wag na. French fries, masustansya yung patatas. Ang problema yung mantika at yung asin. Bacon, ako, puro taba, oh. Ang dami ng taba ng bacon. Barado talaga ang puso dito. Potato chips, nako, napakasarap, pero one of the worst foods in the world. Potato chips. Mantika, asin, vetsin, hamburger, At yung mga canned, yan, yung mga delatang prutas. Healthy ang prutas, pero yung mga canned kasi may syrup eh. Ang problema yung syrup na nilalagay. Okay, ito yung mga treatment natin for diabetes. Sabi ko nga sa may diabetes, soft drinks, iwasan. Uh, juices, yung mga delata. Mm, matamis pa rin kasi. Kahit sabihin mo no sugar added, matamis siya eh. Prutas na lang. Pwede kumain ng prutas ang may diabetes, pero nasa sapat na dami lang. Pag mangga, isang pisngi lang. Saging, isang piraso. Apple, mansanas pwede. Peras pwede. Kung pakwan, uh, siguro isang slice lang. Ah, isang tip ko pa. Sa mga diabetic, pagkakain kayo ng prutas, huwag yung hinog na hinog. Huwag yung overripe. Kasi pag overripe, napakatamis. Pag napakatamis, mas tataas ang blood, blood sugar. Alam ko masarap yung sobrang tamis. Kaya yun na nga problema natin eh. Mga donut, nako, kalimutan nyo na yung donut. Sobrang ano. Kung gusto nyo ng mga ice cream, ay, mga cake, uh, <laughs> manggigigil ka kasi siguro isang kutsara, pagbigyan natin. Isang kutsara para lang malasahan mo. Then, tama na, tigil na tayo. Ha? So, diabetes treatment, sinasabi ko, ito nga po, blood sugar testing. Meron tayong mga tableta for diabetes. At pag hindi na makuha ng tableta, tulad ng mga metformin, gliclazide, pupunta na sa insulin. Yan. Magpapapayat, yan ang magandang treatment for diabetes. Exercise. Ano, exercise. Mansanas, magpapapayat. At check din yung blood pressure kasi magkakasama yung blood pressure tsaka blood sugar. Okay, pinakita na natin. Isa pang napakahalagang mga equipment na ginagamit naming mga doktor at ginagamit din ng patient. So, pinakita ko na yung blood pressure, yan ang lagi namin dala, blood sugar testing, kasi hindi mo alam, minsan, hindi lang yung mataas na sugar eh. Delikado din yung hypo. Hypoglycemia, bagsak yung blood sugar, mas nakocomatose doon eh. Bakit na-hypoglycemia? Kung diabetic, baka na-overdose ng insulin. Pag hindi diabetic, hindi kumain, hinimatay, napagod, nagutom, naha-hypo. Ang hypo, uh, nanginginig, ang kamay, pinapawisan, balisa, hypo lang pala. So gusto natin tamang-tama. Kaya mas maganda talaga, ma-check yung blood sugar. Ito yung pangatlong uh, pinaparaffle din namin ni Doc Liza kasi ito ang request. Salamat po sa ating mga followers. <laughs> Kayo nag-request. Salamat sa pag-like, pag-share nitong video. Nebulizer. Nako, ang daming may kailangan ng nebulizer sa Pilipinas. Kita mo itong bata, ano, nebulize.
See? Bakit? Para saan ang nebulizer? Para sa hika, para sa ubo, para sa plema, para sa emphysema. Ayan, oh, ayan yung mouthpiece. Okay, pakita natin yung nebulizer. Ang nebulizer, pakita natin dito. Yan, bumili kami ng nebulizer para sa inyo. Uh, paano sasali? Simple lang. Uh, share nyo lang po itong video natin. Tsaka yung isang post natin. Kahit ano doon, uh, makikita naman namin eh. Masasali na po kayo. So, ito yung nebulizer na binili namin. Okay. Ang purpose niya ay para mabigay yung gamot sa hika. Pwede yon. Pwede rin kasi uh, pampaluwag lang ng plema. Ito. Ganito po itsura ng nebulizer. Makita natin. Ito. Ito yung uh, makina. So, may on-off lang siya. Oh. On-off lang siya dito. Nilabas ko lang sandali. Tapos, meron siyang mga uh, straps. Ito po. Pwedeng ginagamit siya as face mask. Ito po, nilalagay sa mukha. Pwede rin siyang hinihigop lang dito, lumalabas dito. Okay? Yan. Meron pong instructions yan dito. At meron kayo sariling lalagyan. Yan, may lalagyan siya. So, ito po, pakita ko na ito mga instructions. Managing asthma. Ito. Okay. Katulad to, para sa may hika na bata. Ano? Bakit nagkakahika? Dust mite, mga dumi, smoking, mula sa balahibo ng uh, hayop. Maraming klaseng paraan para magbigay ng gamot sa hika. Merong meter dose inhaler, yung ginagamit ng iba. May ganitong dry powder at yung nebulizer. Yan. May advantage po kasi yan. So, ito po yung pinapakita natin. Okay. Right. So, ang nebulizer, life-saving po siya. Uh, ang hika, hindi po binabaliwala. Marami na ako nabalitaan na bata pa, nahika, hindi nadala sa hospital, namatay. Maraming ganong kaso. Kasi biglang sumisikip yung mga tubo sa baga natin. Yung may plema, yung may emphysema, yung mga smokers. Diba? Ito yung, yung may pulmonya. Nagkapulmonya, uh, bukod sa pag-inom ng antibiotics na nireseta ng doktor, kailangan naluluwag din natin yung plema eh. May tulong din. Yan, yan talaga eh. Pag na-hospital ka, na-emergency room ka, pagdating mo sa emergency room, may hika, Uh, lalabas nila yung nebulizer sa hospital, bibigyan ka ng mga gamot para sa nebulizer, mag-i-inhale ka, luluwag ang pakiramdam mo sa emergency room. Pero pag luwag ng pakiramdam mo, sasakit naman ang dibdib mo kasi magbabayad ka ng napakalaki, napakalaki, napakamahal. Eh kung meron kang nebulizer sa bahay, hindi ka na kailangan pumunta kasi alam mo na yung sintomas mo eh. Okay? Sa nebulizer, mm, depende sa kondisyon. Kung hika or emphysema, ang nilalagay natin yung bronchodilator. Depende sa reseta ng doktor yung mga albuterol, salbutamol, berodual, yan yung mga nilalagay natin. Panghika yun, nakakatulong. Kaya lang, ang warning ko lang, kung meron kayong sakit sa puso, may palpitasyon, dating may heart attack, medyo ingat tayo sa paggamit ng mga salbutamol at iba pang mga bronchodilator kasi ang side effect niya, manginginig kayo, bibilis ang tibok ng puso at uh, hindi maganda sa puso. So medyo kontra. Kontra ang gamot sa hika, kontra ang gamot sa puso. Kaya kaming mga doktor, pag may hika, ang gamot sa hika. Pag sa puso, sa puso. Kung pareho kayong may sakit sa puso, may hika pa, para sa akin, depende sa kondisyon. Kung malala yung hika, de, doon tayo sa hika. Or kung minsan, mas malabnaw lang ginagawa ko. Ngayon naman, para sa mga ubo-ubo lang, mga may plema lang, pwede din gamitan lang ng, actually, pwede nyo gamitan na parang steam lang eh. Sterile water lang eh. Yung mga sterile water lang. Imbis na gamot, lagay nyo lang sterile water para na siyang steam inhalation, di ba? Para na siyang sauna, nakakatulong na, nakakaluwag na rin. Sa mga doktor, ang binibigay kasi yung N S S eh. Tubig siya na may asin, normal saline solution. Pag pinapawisan tayo, di ba? Ting- minsan, tingnan niyo yung pawis niyo. Uh, pag natikman niyo yung pawis niyo, maalat, di ba? Uh, kasi ang pawis natin, parang N S S yan eh. May salt yan eh. So, itong normal saline solution, nabibili, nabibili po siya, mga bottles siya. Pwede niyo yung gamitin pang nebulize. Mas bagay konti sa baga, pero kung mahal pa yon, pwede naman um, sterile water na lang. Pero kung hika talaga, minsan mas, mas may tulong yung mga pang-nebulize.